nilibong suntay dahil ngayong gabi because of talagang ano, dahil naramdam na naramdam na natin ang galit at hagupit na ginawa kay Tatay Digong nandito po ngayon ang mag-inang si Hanileth Amancenia at si Veronica Kitty Duterte Kitty Duterte Pagdata mayan, ito kaya't ay para sa mga mayan Ako, oh, pinipilaga Dapat yung anak ko lang magsasalita eh. Sabi ko, ano ba gusto nyo marinig nyo? Gusto nyo marinig yung lahat ng sakit sa bibig? <laughs> yung anak ko, bibi pa sana, pero napilitan magmature. Dahil sa nangyari, hindi naman nun natin maipagkait kung anong nangyari. Ah, uh, pero ito ho talaga. Sana ho tayo Pilipino. Isa isip, magtanda na tayo. Kung gusto na ko lumuhong umiyak dito, magtanda na tayo. Pumili na tayo ng mga taong matino, matapat, at yung magsisilbi sa bayan. Hindi pagsisilbihan ang sarili. So, nung nasa loob kami, binisita namin ang papa niya. Um, binili niya talaga. Binili niya talaga. Uulitin ulit ito ni Veronica. Binili niya. Suportahan niyo ang Duterte. Kung hindi, kalimutan niyo na lang daw siya. So, yung, yung lahat ng mga sumusuporta, miski sa bahay, namin sa Davao, sa ibang bansa, nakikita ko lahat ng suporta ninyo. Maraming salamat. Alam niyo ba sa doon sa Netherlands, iba't iba ang tao na pumupunta. Galing sa iba't ibang panig ng bansa. Meron pang taga-Pilipinas na pumunta na nakausap ko. Sabi ko, sa Quezon City sila. Dahil alam mo bakit? Natatakot na rin sila sa kanilang seguridad. Kuno una, di ba? Mahal ni Pangulong Presidente ang bawat Pilipino. Gusto niya maging masaya, safe, ligtas, nakakauwi ng bahay. Walang nang man, nangyayaring masama. Sana ho, sana ho, suportahan ninyo ang mga kandidato ni Pangulong Presidente. Duterte, Presidente Duterte, Rodrigo Duterte, yung sampo, nakikiusap po ako. At uh, yung sa mga darating na mga araw, maging mapagmatsyag ho tayo lalo na sa araw ng eleksyon. Tulungan ho natin ang bansa, tulungan natin ang susunod na henerasyon. Wala na hong natira sa atin. Di ba naalala niyo nung naging siya ang presidente? Naalala ko, OFW ako eh. Lahat ng mga Pilipino na sa abroad, proud na proud maging Pilipino. Pero ano ho ngayon ang nangyari? Ay! Kung kayo ang nasa sitwasyon namin nung nandun kami sa Villamore, Parang hanggang ngayon, nananaginip pa rin ako. Parang hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala. Gusto ko humingi ng tulong, di ko alam kung saan. So kaya ngayon, nandito kami, nagsasalita. Humingi kami ng tulong ninyo. Suportahan nyo ang Duterte. podium mic, please. Magandang gabi sa inyong lahat. Ako si Veronica Kitty Duterte, bunsong anak ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Naalala niyo po ba noong panahon PRRD, nakakaalis at nakakauwi ng ligtas ang mga anak nyo. Ibalik natin ang ganoong pamamahala sa bansa. Nandito ako ngayon dahil kinuha nila sa amin, sa ating lahat, higit sa lahat, sa akin, ang tatay ko. Noong March 11, 2025, nasaksihan ko ang pagkidnap at pag-abuso nila sa tatay ko. Imbes na krimen, korupsyon at kahirapan ang pagtuunan ng pansin ng pamahalaang ito, inuuna nila ang pagsira sa pamilya ko at sa lahat ng kalyado nito tayo ng matino at matapat sa paglilingkod kasi kung hindi, kawawa tayong lahat at ang mga susunod na henerasyon. Mahalagang magkaisa tayo sa araw ng eleksyon, May 12, 2025. Supportahan natin PDP laban sa Notorial Slate o mas kinikilalang Duterte. Duterte! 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 Mag-vote straight tayo at mag-block vote tayo upang mahirapan silang mandaya. <laughs> to the OFWs, to the Filipino communities who took care of us, you have my love, respect, and gratitude. Sa katawahan nga nagpakita o walay undang nga paghigugma o pagsuporta, daghang salamat kay wami ninyo biyayin. Kamu ang nagapakusog sa amotanan. May na ako na personal na mensahe ng tatay ko sa bawat Pilipino. Sabi niya, I did what I could for my country. And you are all in my heart. Pangalawa, ang sabi niya, kung kakalimutan niyo lang rin ang Duterte, kalimutan niyo na lang rin siya. Mga kababayan, huwag nating kalimutan ang bilin ni Tatay Digong. Sa mga kabataan, Hinihikayat ko kayong magbantay sa mga boto. Dahil dito nakasalalay ang kinabukasan nating lahat. Maraming salamat po and God save the Philippines. Pilipinas, Duterte pa rin! Duterte! Duterte! Inibitan ko po lahat ang Team Suntay! pinagungunahan ni Congressman Bong Suntay at ang kanyang pamangkin na si Mix Suntay, Attorney Mix Suntay at si Kiko Del Mundo kasama ang Duterte candidates Senator Rodante Marcolata, Senator Raul Lambino Senator Philip Salvador and representing Senator Pastor Kiboloy Attorney Bob Torreon, together with together with Senator J V Hinlop, honeylet Avancenia, and Kitty Duterte! Duterte! Sabay-sabay nating katahin, kung pwede nyo buksan ang inyong mga flashlight, buksan po ninyo.